Okay naman tayo nun.
Handa akong
Lahat ng pagsubok kinakaya natin pareho.
Na anong
Kasi dalawa tayong lumalaban.
Lumigaya ka.
Pero bakit ngayon? Sobrang sakit.
Lagi mong Na
Anong mali? Anong kulang?
Dirito.
Sobrang sakit lang sa part ko na hindi mo na ako kailangan. Kasi okay ka na. Sobrang sakit lang sa part ko na mas gusto mo na ngayong mag-isa. Kasi buo ka na. Sobrang sakit lang sa part ko na ngayon, iiwanan mo na ako dahil ayaw mo na at gusto mo nang mapag-isa. Minahal lang naman kita ng sobra na halos lahat binuhos ko na sa'yo. Wala akong itinira para sa sarili ko. Kasi akala ko, andyan ka kapag ako naman ang nadapa.
Paraya.
Pero nagkamali ako.
Anong sakit?
Anong kulang?
Basta't lumigaya.
Anong mali? Bakit nagbago?
Lagi Isipin na ako'y nandirito, laging karamay mo.
Bakit ang sakit?
Mahal.